Alright, let's go! For today's video, kakain tayo ng alimango, yung mapula. Siguradong maha-high blood ka. Una sa lahat, first of all, namalengke tayo.
Sunday ngayon, kaya market day dito sa San Fernando City, La Union. Malalaki, malalaman, matataba at maaaliging alimango. Yan ang bumungad sa akin. Dito lang yan sa napakaganda nating suki. Laging fresh ang tinda niya, parang siya. Alright, alright. Sabi ko nga kay Suki, pilian niya ako ng alimango na matataba. Yung maaligi, yung mapupula sa loob. Kaya pinilian niya ako ng bakla na alimango. Pag bakla daw, mapula. Pag lalaki naman, malaman. Yun ang sinabi sa akin ng aking suki. Kaya paniwalaan natin siya. Hinahanapan pa nga niya ako ng maaligi.
Pili kita ng maaligi.
Yung mapula, yung nakaka-high blood na sa sarap. Mapapa-amlodipine ka na lang. Hindi nga lang alimango yung benta niya, mga kapulutan. Meron din siya ditong malalaking sugpo. Solid na solid din to, mga kapulutan. Kasing laki na ng mga palad mo. Pagka-uwi nga, syempre hinugasan muna namin yung mga crabs. Tapos naglagay kami ng Sprite. Yan ang pangluto natin dyan para mamatay muna sila, mga kapulutan. Kasi mahirap pag masipit ka nito, hindi ka talaga bibitawan. After maluto sa Sprite, hinati na namin sa gitna para sagipsipin niya yung gagawin naming sauce. Una, nagmelt kami ng butter sa aming pan. Tapos lalagyan natin ng bawang pamatay aswang. Alright, alright. Dalawang buong bawang yan, mga kapulutan. At nung lumabas na yung aroma, maglalagay na rin tayo ng oyster sauce. Mamacitas, baka naman. Konting Sprite ng pinagkuluan nung alimango. At nung lumapot na yung sauce, syempre ilalagay na natin itong mga crabs. Grabe ang tataba nito, mga kapulutan, tapos malaman pa. Siguradong mapapainom ka dito ng lozartan o kaya amlodipine. Grabe, pati yung mga legs nito, mga kapulutan, ang lalaki. Kahit isang crab legs lang, talagang mapaparami ka ng kanin dito. Lalo na kung isawsaw mo pa sa kanyang sauce, grabe yan. Nag-squeeze nga din ako dito ng lemon to balance the taste, mga kapulutan, sa konting asim niya. At inaantay na lang nating ma-absorb ng mga crabs ang ating sauce para sobrang malasa talaga ang ating buttered alimango. Siyempre ako na yung unang kumuha dyan, pinili ko na yung maaligi, mga kapulutan na yan oh. Linagay ko na sa plato kong may napakaraming kanin. With the sauce, mga kapulutan, tignan nyo yung sauce niyan, talagang mapaparami ka talaga ng kanin. Kinuha ko na rin yung malaking crab leg, syempre. At for the sausawan, kailangan natin ng sukat sili with asin at maraming bawang. Kasi dyan natin isasawsaw itong ating maaliging alimango. Grabe boy, kita nyo yung pulang-pula niya. Naglagay na ako ng bawang pangontra high blood, boy. At titikman na natin, grabe, parang itlog ang lambot. Napasubo ako sa kanin sa sobrang sarap, grabe. At kung nag-enjoy kayo, mga kapulutan, like, comment, share, and follow us for more videos. Alright, alright.